Shoutout tayo mga idol sa lahat ng mga solid Marsay supporter. Shoutout kay Idol Marvin Maliveran, Luz Paul, Ava Atinder, Miss Miami Laurel, Ellen Mia Nihat, Amadeo Flores, Gerald Añovo, Badi thirty-two Taiwan, B seventy-three M B, kay Jose Pacificador, Kit Aguilar, Sunny Anya T V, Grace Riquetelio, Charlene Gumansing, Jerry Flores, Sandra Herrera, Norlene Picatsi at Jovi Villo. Shoutout din tayo mga idol sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, lalo na sa mga O F W sa buong mundo. Mabuhay po kayo mga idol. Maraming mga patay na ang nagkalat sa paligid at hindi pa tapos ang dalawang magkakapatid. Kahit na umatras pa ang mga rebuilding aswang at tumalo na ang iba sa batuhan, sinundan pa rin nila ang mga ito at patuloy na inatake. Si Manong Dodoy, sinundan ang mga aswang na lumalayo at tumatakas. Habang itong si Tatay Dadoy, pinasok nito isa-isa ang mga kubo at bawat makitang mga aswang, pinaghahampas ito sa hawak na sinturon hanggang sa makalipas pa ang ilang minuto, tumahimik na ang buong kapaligiran. May ilan na lang silang narinig na angil. Galing ang mga ito sa mga hindi napuruhan ng mga rebuilding aswang. Gumagapang habang naghingalo. Ang ginawa ni Tatay Dadoy, pinuntahan ang mga ito at pinagpapalo sa hawak na sinturon hanggang sa tuluyang bawian ng buhay ang mga ito. Nang makabalik na si Manong Dodoy doon sa mga kubo, sabi agad nito, Patay na silang lahat nung Dadoy. Ano ang gagawin natin sa mga ito? Sagot ni Tatay Dadoy, sunugin natin ang lahat ng mga bangkay at pati na rin itong mga kubo nila, Dudoy. At walang inaksayang oras ang dalawang magkapatid. Inilagay nila sa isang lugar ang lahat ng mga bangkay ng mga rebuilding aswang at sinunog ang mga ito, pati na ang mga kubo ng mga rebelde. Pagkatapos, nagmamadaling umalis sila doon sa lugar dahil ang nasa isip ng mga ito, baka hindi pa tapos ang labanan nila ni Tatay Abito at Tatay Pilo kasama ang kanilang mga anak doon sa may sentro ng lugar ng Basak. Tuluyan na nilang ubusin ang lahat ng kanilang mga kalaban. Habang nagmamadaling naglalakad ang dalawang matanda, sabi ni Tatay Dadoy, mukhang mas malakas ka na sa akin ngayon, Dudoy. At ang armas mo na dala, saan mo yan nakuha? Hindi madali ang pagkakaroon niyan. Ang sagot naman ni Manong Dudoy, mas malakas ka pa rin kaysa sa akin, Manong Dadoy. Nakuha ko ito sa kabilang isla sa tulong ng isang ermitanyo. Matagal na ang panahon na lumipas. Ang ermitanyong yon ang tumulong din sa akin para mas mapalakas ang aking mga kakayahan. At siya rin ang nagbigay sa akin ng agimat. Kung ganon, Dudoy, may kakupitensya na ako ngayon. At napangiti si Tatay Dadoy. Ang ibig kong sabihin, Dudoy, may kasama na akong malakas para ubusin at labanan ang mga kampon ng kadiliman. Ang pag-uusap ng dalawang magkapatid. Makalipas pa ang isang oras, narating na nila ang patag, ang lugar ng Basak. Rinig pa rin nila ang mga putukan doon sa sentro. Kaya agad na napasagsag ang dalawa papunta doon. At naabutan nila na patuloy na nakipagputukan sina Tatay Abito laban sa mga rebuilding aswang.
Habang sina Amaki, Arman, Gabriel at Quintin patuloy na pinag-aatake ang mga natitirang mga aswang. Dahan-dahan na din na umatras ang mga kalaban at nagsitalunan na ang mga ito sa itaas ng mga puno ng kahoy papalayo. Doon ito papunta sa kabilang bahagi ng lugar kung saan nandoon ang mga malalagong kagubatan. Nang makarating na ang dalawang magkapatid sa kinaroroonan nila ni Tatay Abito at nang makita sila, sabi agad ni Tatay Abito, "Kumusta, Dudoy, Dadoy? Natagpuan niyo na ba ang kuta ng mga rebuilding aswang?" Lumapit na din agad ang kapitan. Sagot ni Tatay Dadoy, "Oh, Abito, napatay na namin ang mahigit sa anim na pung mga rebuilding aswang na nandoon. Sinunog na din namin ang lahat ng mga kubo nila." Namangha pa rin itong si Tatay Abito. Sa loob lamang ng kalahating oras, natapos na nila at napatay ang lahat ng mga aswang. Paano nila ito ginawa? Totoo ba, Dadoy? Napatay nyo na ang lahat ng mga aswang? Ang tanong ng kapitan na hindi pa rin makapaniwala. Oo, Kapitan Pilo, patay na ang lahat ng mga rebelde doon sa kanilang kuta. Sinunog na din namin ang kanilang kabahayan. At pagkatapos, umakbay ito kay Manong Dodoy. Ito kasi, Kapitan, sobrang lakas na pala nito. Sobrang lakas na pala ng aking kapatid. Pero sa ngayon, hindi pa rin natin dapat na magbunyi. May mga kalaban pa, di ba, Kapitan? Oo, Dadoy. Hinahabol sila ngayon nila ni Gabriel. May ilan naman ang nanatiling nagtatago sa batuhan. Hindi na makaalis pa ang mga ito dahil pinaputukan namin. Sa tingin ko, wala nang sampu ang mga yan. Sige, tara na, Dudoy. Kailangan natin na patayin na ang lahat ng mga yan. Ang sagot naman ni Tatay Dadoy. At naglalakad na ang dalawang matanda papunta doon sa may batuhan.
Kaya agad na sumunod sina Tatay Abito at Kapitan Pilo, pati na ang mga tanod. Nagtataka din sila kung bakit walang ano-anong naglalakad lamang ang dalawa papunta doon sa may batuhan. May mga baril pa rin ang mga aswang at pwede silang matamaan. Pero malaki ang tiwala nila kay Tatay Dadoy, lalo na sa mga kaalaman nito sa orasyon. Kaya nang umaalingawngaw ang mga putok, laking gulat ng mga aswang nang biglang mawala ang dalawang matanda sa kinatatayuan nito. Pati nga sina Kapitan Pilo, nagulat din ang mga ito sa ginawa ng dalawang magkakapatid. Bigla na lang itong sumulpot sa likod ng batuhan kung saan nagtatago ang mga rebelde. Inatake agad ito nila ni Manong Dudoy at Tatay Dadoy. Hawak pa rin ni Tatay Dadoy ang sinturon. Pero si Manong Dudoy, wala na itong hawak na anumang armas. Gamit nito ang agimat ng ngipin ng kalabaw. Isang sapak doon sa isang aswang. Bumulagta agad ito at nawala ng malay. Hinawakan agad ni Manong Dudoy ang ulo ng isang aswang at iniuntog sa batuhan. Basag ang bungo ng aswang. Nang tamaan naman ni Tatay Dadoy ang dalawa pang aswang sa hawak ng sinturon, naghiyawan agad ang mga ito dahil sa sakit. May tatlong aswang ang mabilis na umigpaw papunta sa itaas ng mga puno ng kahoy para makatakas. Pero agad din na bumulagta ang mga ito dahil pinagbabaril na ang mga ito ni Kapitan Pilo kasama ang mga tanod. Hanggang sa makalipas ang limang minuto, nakahandusay na ang lahat ng mga natirang aswang doon sa may batuhan. Habang sina Gabriel at Quintin, naabot na nila ang mga tumatakas na mga rebuilding aswang at mabilis na pinabagsak ang mga ito. Isang hampas sa hawak na kampilan ni Gabriel, tumilapon ang ulo ng aswang at humiwalay sa kanyang katawan. Pinagsasaksak na din ni Quintin sa hawak na dalawang plumingko ang bawat maabutan ng mga aswang.
Pati itong si Amaki, ang dalawang aswang doon sa may batuhan, napapatakas. Tinalunan ito at kinubawan sa likod. Ibinagsak sa batuhan at pagkatapos, pinagsasaksak. Matapos na gawin yon ni Amaki, itinapon niya ang hawak na punyal doon sa isang aswang. Tinamaan ito sa liig. Nahulog ito sa batuhan at bumagsak sa lupa. At wala na itong buhay. Patay na ang lahat ng mga ito. Tumalon si Amaki papalapit kay Arman. Sabi agad ni Amaki, patay na silang lahat, Arman. Oh, Amaki, mukhang wala nang natitira pa sa mga rebuilding hinahabol natin. Ilang sandali, tumalon na din itong si Gabriel at Quintin papalapit sa kanila. Sabi ni Amaki, ano na ang gagawin natin sa kanila, Gabriel? Bumalik muna tayo doon sa sentro, Amaki, Arman. Si Kapitan Pilo na at Tatay Abito ang bahalang makapagdesisyon sa mga bangkay na yan. Pero ilang sandali, nakita na nila ang grupo ni Kapitan Pilo at Tatay Abito na papunta na sa kanilang kinaroroonan kasama ang mga tanod at kasama na din ang kanilang mga tatay, si Tatay Dadoy at Manong Dudoy. Napangiti itong si Gabriel. Sabi niya, mukhang napatay na nila ang lahat ng mga aswang doon sa kanilang kuta. Oo, Gabriel, sagot ni Quintin. Mukhang kakaiba din ang taglay na lakas ng kapatid ni Manong Dudoy. Nang makalapit na ang mga ito, sabi ni Kapitan Pilo, na sunugin nila ang lahat ng mga bangkay ng mga aswang. May mga pulis na din ang papalapit sa kanilang kinaroroonan. Pagkatapos, nakipag-usap ang mga ito kay Kapitan Pilo. Huwag na daw munang sunugin ang mga bangkay at sila na ang bahala sa mga ito. Pumayag naman ang kapitan at makalipas ang ilang minuto, nagpasyang umuwi na ang grupo nila doon sa bahay ng kapitan.
Sa araw na yon, nagpasya si Kapitan Pilo na magdiwang sila sa kanilang tagumpay. At bilang pasasalamat, inutusan niya lahat ng mga taong nakatira sa kanilang lugar na magkatay ang mga ito ng tig-isang baboy. Dalhin ang lahat sa bahay ng kapitan. Malawak ang lugar ng kapitan. Doon sila kumakain at nag-iinuman sa gabing yon. Balak din nila ni Tatay Dadoy at Manong Dodoy na kinabukasan na uwi ng Talingting. Napakaraming mga tao ang nandoon. Hindi pa rin kasi umuwi ang mga taong tumulong sa kanila na galing sa ibang barangay dahil nakisaya muna at nakisali ang mga ito sa kanilang pagdiriwang. Pero habang nag-uusap sina Kapitan Pilo, Tatay Dadoy at Manong Dodoy sa isang misa, may nakita silang papalapit na dalawang katao, isang lalaki at isang babae. At titig na titig ang mga ito sa dalawang matandang magkakapatid.